Good morning mga pards! Biyahe kami ng San Rafael, Bulacan. Maliligo kami sa dam. So ngayon, kikitain muna natin ng mga tropa. Ito sila.
Mga naka-short na mo.
Ang lakas ng loob.
Ha?
Shout out! Shout out! Shout out guys! Kaya pag nagka-counter eh.
<laughs> Mga naka-short na mo. <laughs> Saan kayo pupunta? Santiago Resort? <laughs> Nagagayahin yung mga kasama ko, mga naka-short lang, mabiyahe. <laughs> Mga naka-tsinelas pa. <laughs>
Shout out sa angkas ko, Memer! Okay, Mer. <laughs> Kita ka kaya dyan?
Shout out po, shout out!
<laughs> Kita mo yung camera?
Hindi po kayo nakita, nakasando lang po.
<laughs> Late na kami nakaalis dahil sa ulan. Alas sais, naging, naging alas diyes.
Pero meron naman po paggabi.
<laughs> Mario, Mario naka-nutshell. <laughs> Walang takot eh. Naka-short, naka-tsinelas, improper helmet, proper uniform.
Tapos nakahap, naka...
<laughs> Daming kaso. Walang barrier. <laughs> Bocaue. Tayari tayo dito, traffic tapos baha dun.
Oo nga. Ano mga ano?
Dahan-dahan kayo dyan na, may malalim dyan ha. O Bocaue, ingat kayo dito mga sir. Ang lalim ng tubig, tapos ang lalim din ng lubak. So yari ko nakasapatos. Yun, umaambon.
Ayan po mga kaibigan, ito po yung inaantay ko kaibigan, yung ambon.
<laughs> Ito delikado pagpabalik oh.
Oo.
Di mo mahulaan kung saan yung ano eh.
Walang buwan yung ano eh.
G G, do you lalim dun oh.
Oo, doon, doon.
Tuhod.
Meron din, meron din.
So, ingat kayo dito mga sir. Grabe putik. Grabe baha. Wow.
Baka ma-accident kayo. <laughs> Ah, grabe. Umuulan pa! Uwi na tayo! <laughs> Ay, grabe putik, Bocaue.
Balik na tayo, fall back.
Nasaan sila? Puro putik yung tsinelas ko. Tago muna tayo. Ah, tago, tago. Ayun o. Awit. Let's go. Patila lang ng ulan. Ay, lumalakas na naman ang ulan. At naambon pa nga. Pagdating kila balot, ganyan no. Ayun, pangin kaya timer. Hawakan mo nga, Mer. Tingnan ko lang yung gulong. Hindi, okay pa yan. Tara. Kapote. Tara, papangin lang ako, Mer. Pangin lang tayo. Medyo umaambon pa rin pero tutuloy na namin to. Basang-basa na kami lahat. <laughs> Ayan ang mga tropa. Ah! Grabe. Woo! Ah, grabe. Ah! <laughs> Mukhang mag-walk trip ka, Mer. Uy, <laughs> uy. Yan, ikaw yung tagahanap. Gitna, sa gitna. Tour guide.
<laughs> Malalaman mo talagang hindi matao yung lugar eh.
Di ba tayo bumili alak, sir?
Wala na ba mabibili dyan? Eh, seven eleven dyan.
Pinangina sa tingin mo may titira pa dito.
Oh, my love, my darling. Oh. Top road. Kayang kaya ni Balki. Pag dito may angkas. Hindi ako titira dito. Barangay Pasong Callos, San Rafael, Bulacan.
Pumunta na, may umano sa likod ko.
Oh, rough road na naman. Hmm. Yun! Uy, rough road ulit. Ano ba yan? Di pa tapos. Natumbang puno, no? Biyak, no? So, dami niya makikitang nakatumbang puno. Ano pa kaya yung mga halaman nila, no? Mga tanim nila. Oh, grabe. Ito pa rin. <laughs>
Sabi ko swimming, di hiking, Lot. Putang ina mo.
Ano, trekking to eh. Ano mo nakahabol?
No, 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 no.
Mario! Oh, manduin mo, mando.
Boxingin mo nga, Mario.
<laughs> Eh, kayo una. <laughs>
Ako, lakarin nyo na para hindi mahirapan motor.
Yan, lakad kayo. Ay, balahaw na, walk trip na. Ano, Bet? Wala na. <laughs> Dito sa gilid. Yan, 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 yan. Excuse me. Makikiran. Ah, grabe. <laughs> Nyak.
Tapos tayo may lagay ko ng carb powder ang puta.
Oh, ha? Ang lakas ng soul eye. Ano tayo? Ito na pala. Nakalumundo. <laughs> Patalsikan yung motor. <laughs> Ang ina.
Hi, vlog! Welcome to my guys. Sh sh shut down.
Scooter naging enduro.
Putik na may konting motor.
Si sino may ano? Sino may kutsilyo, Mer? Dala kay plastic. Rugby tayo doon.
Dito na po kami sa dam. Dam pala itong pupuntahan namin. Ito po yung mga motor namin. Yan, tapos ito yung dadaanan. <laughs> Naiwan na ako. Andun na sila. Sinuot ko na yung helmet. Baka madulas, mabagok yung ulo ko. Wag naman sana. <laughs> Para safe. Hindi rin pwede iwan yung helmet eh. So ito yung daanan. Andun na sila. <laughs> Iniwan na nila ako. Eh, daanan. Ah, grabe. Putik. <laughs> Papaan na lang tayo. Ayun, dahil pala naliligo. Paalis na sila. Kami naman. <laughs> Grabe yung daan. <laughs> Suotin mo na yung helmet para safe. <laughs> Ang daming trail. Wala tayong dalang ano, mer. Kain. <laughs> May seven eleven dun eh. Sa Bocaue. <laughs> Wow! Woo! Mga tumaas yung agos! Nakakatakot tumawid! <laughs> Ayan po yung tatawirin namin. Nakakatakot. <laughs> Sabi, dahan-dahan. Ah, may isang grupo na pala doon. Ayun sila sa kabila. Kami yung pangalawa. So, umalis na yung iba ng mga nauna sa amin. Nakarating kami ng one thirty P M Umalis kami ng Valenzuela ten A M <laughs> Ano kami? <laughs> Nakakatakot. Ah, kaya naman pala. Hindi naman pala ganun kalakas yung agos. Nakakatakot, baka lumakas. <laughs>
Oo, puta, push up while raining.
Woo! Pasong Callos Dam! Kaway mga tropa!
No, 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 no.
Subukan mo kaya to?
Oo.
Libre na, delikado pa.
two hundred pesos.
Ay, kanya-kanyang bumerang kunyari ah.
So, sa mga pupunta dito sa Pasong Callos Dam, magdala na kayo ng mga pagkain, mga sisilungan, payong, mga ganon. Kasi walang bilihan ng mga pagkain dito, wala ring mga cottage. Libre lang siya sa lahat. Libre na, delikado pa. <laughs> Ayan. Pero sobrang ganda dito. Ayan o. Konti lang tao dito, dalawang grupo lang. So sa mga pupunta dito, ingat lang. Ayan. Okay naman yung dam, medyo malinis. Medyo lang. Ayan, kaya lang siya. Pero tuloy-tuloy naman yung agos niya.
So hanggang dito na lang mga pards. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, and syempre subscribe itong channel ko. Thank you ulit mga paps. Ride safe.